Alam niyo po bang pwedeng i-hide yung mga applications na gusto nating itago, yung tipong mawawala siya sa display ng ating cellphone at tanging tayo lang ang nakakaalam kung paano ito i-access? Kung interesado kang malaman, sundan mo lang ang tutorial na ito. Pumunta po kayo sa settings ng inyong mga cellphone. Scroll lang po ninyo hanggang makita ang privacy. By the way, ang tutorial na ito ay ginawa ko sa isang Vivo Android phone. Scroll lang po ulit ninyo hanggang makita po ninyo ang app hiding. Dito ay kailangan po ninyong gumawa ng isang privacy password. At dito ay lalabas na yung mga list ng inyong mga application. Mamimili po kayo ng mga application na itatago po ninyo or iha-hide po ninyo. So example po, itong Facebook, itoggle on lang po ninyo yan. And pindutin ang confirm at i-back po natin. At kung mapapansin po ninyo, nawala na po yung Facebook sa ating display. Ngayon, para ma-access po yung naka-hide na application, ang kailangan po natin gawin ay i-swipe ang dalawang fingers pataas doon sa ating home screen. So i-try po natin. I-swipe po natin ang dalawang fingers pataas. Ngayon ay i-enter natin dito yung privacy password na ginawa po natin kanina. At magpapakita na po yung hidden application na Facebook.